Uy! What's up? GoFam. Okay, may nagpapatanim dito. Makikialam lang tayo para content-content tayo. Shout out sa may-ari. Ang pogi mo talaga. Okay. <clears throat> So, usually, gaano ba kalalim yung gusto natin na ilagay yung seed? Okay. So, seeder yung gamit dito. And, gaano kalalim? Usually, ang gusto natin is nasa two inches yung lalim, GoFam. Okay, two inches. So, tingnan natin. Kasi kung dapat nandun siya eh. Kasi pag nasa one inch lang, masyadong mababaw. More than two inches naman, masyadong malalim. Mahihirapan na yung, yung seed na lumabas. Okay, so ayan o. Bale, meron na rin siyang, yung seeder, meron na rin siyang basal. So, tipid sa tao at saka mas mabilis yung trabaho din. So, try nating hanapin. Kaya hanap tayo. Medyo mahirap maghanap, GoFam. Kasi dapat mga nasa two inches. one and a half to two inches. Ayun. May nakita na tayo. Ayun, oh. So, sabihin mo na lang eto. Laki kasi ng kamay ko eh. one. Mga ganyan siguro two inches. Mula dan sana. Ayun. Pasok tayo. one and a half to two inches, GoFam. Alam mo, nakita nyo. So, yan yung gusto mong planting depth. Ay, yung lalim. So, tingnan natin yung kasunod. Dapat nandito lang din. Halos, halos malapit lang din. Ayun. Ayun yung isa. Ayun, oh. Tabunan ulit. Ayan. Diba? So, yan siya, oh. Okay. Tapos, planting distance. Check natin. Okay. Planting uh, distance. Nasa thirty. thirty, GoFam. Tapos, sixty. Okay. Between furrows. Okay. Tapos thirty. Yan. Takpan na natin. Good. Tapos, uh, yung soil condition natin, GoFam, tama lang yung moisture. Hindi siya, hindi siya putik, hindi rin siya yung dry. So, tamang, tama lang yung moisture niya. Ito yung isa, oh. So, takpan lang natin. Tsaka yung isa, takpan natin. Okay. So, tatapusin na lang natin to kasi ito ay, ang ilalagay natin dito is yung eight two eight two S, Dekalb eight two eight two S. Itatabi natin yung sixty-four ten V I P. Tapos doon sa dulo na yon is lalagyan natin yung five five oh one S. Ayun siya. Okay, tara, lapit tayo doon.
Yan lang, since gumagamit tayo ng makinarya GoFarm, minsan may mga ganito, ayan, di maiwasan to. Nakalitaw. So, tatakpan mo lang yan. Okay, hindi naman, hindi naman sobrang dami, mga ilang percent lang yan. So, check natin kung tama yung distance natin. So, pag nandito, most probably, pag thirty, nandito, usually yung next na seed. So, try natin hanapin. Sana mahanap natin. Dapat meron to. Ayun. Ayun. Di ba? Yun. Yun. So, thirty. Okay. So, takpan nyo lang. Okay. Yun.